Hindi ko inaasahan to guys, para sa may around four thousand po na presyo ng Vivo Y zero four ngayon sa may Lazada, eh napakasulit po ng kanyang specs. Gagawin ko po sana pang April Fools yung specs po ng smartphone na to, kaso mukhang ako po yata yung April Fools ni Vivo dito dahil maganda po pala yung kanyang specs. Akala ko is pangit siya. Isipin mo, battery pa lang po niya is meron ng five five milliamp hour siya battery. Tapos meron po siyang Unisoc na processor na mas maganda po kila Infinix Hot fifty i, Tecno Spark thirty C at Itel S twenty-four na merong around four thousand din po ng mga presyo. Dito sa may display po niya is meron po siyang teardrop notch. Pero okay lang naman yan guys dahil malaki rin naman yung kanyang display na meron six point seven two inches na meron ninety hertz sa refresh rate. Kaya wala namang problema dyan. Still Vivo pa rin po ito. Para sa mga mahilig mag-TikTok at mag-Facebook lang dyan, eh napakaganda na po ng smartphone na to. Dahil mabilis po siyang gamitin. Unlike sa mga naka-Helio G eighty-one na processor na sobrang bagal pong gamitin. Kahit sa mga simpleng swipe lang guys, eh mararamdaman po natin na mabagal po talaga siya. Kaya kung hilig mo lang guys is Mobile Legends, I think okay naman na po ang smartphone na to. Dahil smooth naman po siya kahit papano. Kaysa nga po sa mga naka-Helio G eighty-one ng mga processor na masyado na pong mahina ngayon. Mas pipiliin ko lang Unisoc T six zero six pataas kaysa sa Helio G eighty series ngayon sa mga entry level po ng mga smartphone. Kasama rin po yung Helio G ninety-two Max ni Realme na nasa ten thousand po na presyo ng smartphone po niya. Napakahina, napakamahal pa. Kaya para maging ganito po kaganda yung specs po ng smartphone na to ni Vivo na mas maganda pa po compare kila, kila Oppo o kila Realme or even sa ibang mga smartphone brands, eh sobrang nakakapagtaka po talaga to. Saka gaya po ng sabi ko sa may last video ko guys, ito po talaga yung patunay na nagsisimula na po magtaas yung mga battery po ng mga smartphone ngayon. Di naka five five milliamp hour nga po ito, itong si Vivo na yan na entry level lang. Pero sila Infinix at sila Tecno is nasa five thousand pa rin po yung mga battery po ng smartphone nila. Pero hindi magtatagal guys, sigurado sasabay na rin po yung mga yan. Even pang Call of Duty Mobile, okay naman po siya. Decent naman na to kahit papano. Then naka one twenty naman yung kanyang storage dito. Saka medyo nagtataka lang po ako guys. Mukhang sa mga entry level na natin madalas, nakikita po yung mga headphone jack saka itong micro S D card slot nila. Dahil sa mga mid-range, lalong-lalo sa mga high-end, eh wala na po mga headphone jack at wala rin pong S D card slot. Dahil kung sakali mang gusto nyong gamitin to as emulator, itong si Vivo, eh okay din naman yan. At mas maganda po mag-emulator pagka mo meron tayong S D card slot dito. Dahil doon po natin isa-save yung mga games po ng mga nakalagay sa kanya. Huwag lang po tayong susubok dito ng P S two pataas sa mga games. Pero yung mga pababa po ng mga emulator, eh wala naman pong problema rito. Siyempre still meron pa rin pong tinipid si Vivo dito. Dito po sa kanyang camera. Di naka thirteen megapixel lang po siya. Saka five megapixel na front selfie camera.
Medyo hindi siya ganun kaganda itong camera po niya kung gagamitin po natin siya as camera phone. Pero binawi naman po sa mataas sa battery, saka sa malaking display po. Kaya hindi na rin po tayo talo dito sa meron four thousand po na presyo niya. Hindi ko lang po sigurado guys kung magkano po yung presyo niya sa may mall. Dahil sa may Lazada ko nga po siya nakuha. At dahil po yun sa may voucher, kaya po siya nagmura ng ganyang kamura. Pero kung ang S R P po na to guys is nasa kulang six thousand or higit six thousand pa, eh syempre negative na po yan. Pero kung sa may discounted na presyo po, eh syempre masulit po yan. Sa may S R P, wag po siya guys. Kung pinag-iisipan nyo rin po si Oppo A three X, nasa around four thousand din po siya pagka nakasale ngayon. Wag na po kayo magpa-hype sa may mabilis sa charger na. Dahil mas mapapakinabangan po natin yung mas malakas sa processor at matagal malobat na nandito nga kay Vivo. Kaysa naman sa mabilis nga siya mag-charge, kaso napakabagal naman pong gamitin. Naka-Snapdragon nga si Oppo guys, pero yan po ang pinakamahinang Snapdragon ngayon na makukuha natin. Mas maganda pa po dyan, itong Unisoc po na kay Vivo ngayon. Kung interested po kayong bumili ng smartphone na to, meron po tayong link sa may comment section. Palike na lang po kung nakatulong ang video natin. Thanks for watching!